Uh, nung pong ah, November six, so tatlong araw pagkatapos po nung Bagyong Tino sa Cebu, sa Central Visayas, nag-form na ho agad kami ng team sa D E N R, kasama po yung Environmental Management Bureau, Mines and Geosciences Bureau at ah, yung PENRO Center po ng D E N R, kasama po yung city government ng Cebu at yung ah, barangay po, yung Ground Zero barangay, Guadalupe. Ang nakita po namin dyan, ah, Your Honor, ay yun pong definite, meron pong pagpuputol ng puno. Mahigit pitong, pitong daang ah, puno po yung naputol nang wala pong permit sa D E N R. Pangalawa po, ah, out of thirty-three conditions dun sa kanilang environmental compliance certificate, sampu po doon yung na-violate. Ah, isa po dito ay yung out of seventeen na retention pond po na ginawa, uh, supposed to be nasa plano, ay nag, nag-collapse po yung dalawa. So yun po yung naging ah, nakakontribute doon sa down barangay. At pangatlo po, yung E G A R nila, yung engineering, ah, geograph- geological ah, assessment po nila, geohazard assessment, ay kulang po sa entire area. So ang action po na ginawa po ng D E N R ay pinatawag sila at napatunayan talagang walang permit. Doon po sa pagpuputol ng kahoy po, ah, Your Honor, ah, definitely a criminal charge po ang ipapile sa kanila under Section seventy-seven of P D seven oh five. Sigurado na po yun at nalaman na namin kung sino yung presidente po ng kumpanya. Ang sabi po nila, meron silang subcontractor, o sige, kasama na yung presidente, whoever's the owner of the subcontractor. So pangalawa po, ah, dun sa seven hundred thirty-four seedlings, ah, puno po na pinutol, ah, Your Honor, ah, sa batas po, kailangan silang mag-replace ng isang daang puno kada isang ah, native trees na pinutol. So that's ah, mo- more or less seventy-three thousand four hundred. At kami po sa D E N R, hindi po kami papayag na seedling ang kanilang ipalit. Kailangan puno sa puno. So seventy-three thousand po kapalit ng seven hundred. Kailangan po nilang itanim yan sa lahat ng open areas ng kanilang ah, project. one hundred forty hectares po yan, by the way, Your Honor, malaki.